Ang problema ay korupsyon. Noon, ngayon at sa hinaharap, pag hindi natin ito tinugunan, ang problema ay korupsyon, hindi ang konstitusyon. Hindi perpekto ang ating konstitusyon, pero we have to address first the basic problem, which is corruption.
Yung corruption. Oo. Kinukonsider niyo bang number one ang corruption sa problema ng Pilipinas?
Yes, I believe that the alpha and the omega of our many problems is born out of corruption. Corruption sa taunang budget na pinapasa ng Kongreso. Hindi natin dapat tanggapin at dapat nating panagutin kung sino nasa likod nung uh, pagkamatay ng halos dalawang daang inosenteng Pilipino dahil sa pagnanakaw diyan sa flood control funds.
Yeah.
Kung hindi ninakaw yung five hundred billion pesos flood control funds, marahil karamihan doon sa inosenteng two hundred na Pilipinong namatay, buhay pa.
Buhay. Buhay pa. Tatlo ang sangay ng pamahalaan. Nasaan ang pinakamalaking korupsyon? Ehekutibo, lehislatura, or judicial?
Sa ngayon, nagkakarera ang uh, executive and uh, the legislative.
Saan mas malala?
Ah, parang parehas eh. Nagkakarera sila, nagko-contest sila eh.
Saan mas maraming pera?
Parehas eh.
Parehas.
Parehas.
Uh, pag, nagka, pag naging magkakampi pa sila,
Parehas. Ah, talagang sobra na ito. Ito yung nangyayari ngayon with impunity. Sabi ko nga, when I was uh, asked, "Sir, can you please give me the top three problems of our nation?"
ano nga? Mm-mm.
Corruption, higit na korupsyon, at talamak na korupsyon.
Corruption number one. Ah, <laughs> Jesus Maria.
Maraming halaga po ang, uh, ang natatapon dahil sa mga magnanakaw sa gobyerno. Imagine if we can save yung, let's use as a measure, the one presented by Mayor Magalong na seventy percent ay napupunta sa korupsyon. If we can save initially thirty percent, by malaking bagay yon. forty percent na lang ang natatapon sa corruption, sixty percent implementation.
Now, how much more kung walang natapon sa korupsyon?
Uh, hindi rin naman natin maipapangakong walang korupsyon dahil uh, talagang meron at meron yan eh. Maipababa mo lang sa ten percent, fifteen percent, sa tingin po mararamdaman ng Pilipino yung pag-unlad natin bilang bansa.
Kayo ngayon,
Pero ibang usapan, kung sa kasalukuyang administrasyon, eh palala ng palala ng palala yung korupsyon at hinahayaan mo lang. Why should we all react? Pera ng Pilipino yan eh. Palaki ng palaki ang ating utang. Ang proposed budget nila ay six point three five trillion pesos. Eh wala man kalahati ang nakolekta nila sa revenue, sa buwis. So uutangin mo na naman yun. Eh magkano yung magiging utang natin sixteen trillion? Lolobo na naman yan. The globally accepted standard of uh, sovereign debt, sobra-sobra na tayo. Dapat sixty percent lang. At sixteen trillion, maybe more, baka sixty-one percent na yung ating pagkakautang bilang bansa. At yan ay hindi katanggap-tanggap dahil pag tayo nahirapang magbayad, mas mamahal yung uh, cost of borrowing money. At uh, hindi mo lalo mapipigilan ang inflation. Parusa yan sa ordinaryong Pilipino. Wala nang kakainin yan. Mga ayuda natin sa S- M S M Es, pagka ating bantayan yung paggamit ng budget, marami pang proyekto or pondong matitira na pwede nating pantulong sa M S M Es eh.
And of course, yung sinasabing masyadong elusive yung ease in doing business, uh, Doc Carl. Eh. Instead na ma- mahikayat mo yung mga Pilipinong magkaroon ng entrepreneurial mind, nadi-discourage eh. Bakit? Eh, ang hirap-hirap kumuha ng permit, ang mahal-mahal. So, hindi ka pa nagsisimula, frustrated ka na, papasok na yung defeatist attitude mo na, ayoko na, magtrabaho na lang ako, mag-empleyo na lang ako.
Wala pa akong problema.
Wala pa akong problema, sasahod pa ako. Bahala na yung employer ko sa kapital niya.
Ah,